Oh, tanawa mga idol oh. Hala. Oh. Astilan mga kuan ni mga idol, mga hold-upper nadakpan diri sa Dipolog. Diri sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Diri sa may C O L, sa may Ulingan. Astilan oh. Ay babae kauban no. Tapos na po'y naka bulletproof pa. Mga hold-upper man daw ni sila. Grabe kursonada kay mga tawhana oh. Diri pa gid mismo sa Dipolog naging ana. Grabe ni mga tawhana ni. Karga na sa patrol mga idol. Naipatay. Duha ka buok patay na sila. Nya isa ka buok samaran. Muna nang sakyanan ilang gamit o kanang kan Vios na Toyota. Grabe ni mga tawhana ni taga ka ni. Kursonada man kayo. Ah, mga idol, karon ra ni tabo. June nineteen, twenty twenty-five. Mga alas dose sa udto. Udtong tutok gid mga idol, gitiming jud natin kaon. Dakpan sila mga idol sa kapulisan, kanang duha oh, patay na na. On the spot gid, igo gid na sila. May gani kay abtik kay mga pulis nato diri sa Dipolog mga idol. Di gid basta-basta panahon ron ba. Kuyaw na kayo bay. Nga high power mga dala ni mga tawhana ni. O makimarites lang sa diri mga idol. Grabe. Abi na kog nag-shooting lang, tinuod man di ay. Tinuod man di ay nga panghitabo.
Akong kauban, gidala na akong kauban.